Sa mabuting balita ngayon, ipinapaalala ni Jesus na ang pagiging alagad niya ay hindi madali. Kung paanong siya'y inusig at siniraan noon, ganoon din ang maaaring danasin ng sumusunod sa Kanya. Ang sentro ng mensahe ni Jesus ay hindi takot, kundi tiwala sa Kanya. Tiwala na kahit sa gitna ng pang-uusig, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Tiwala na kahit tayo'y manindigan sa katotohanan at kabutihan, at tayo'y itakwil o kutyain ng karamihan, ang Diyos ay nakamasid at kumikilos sa atin. Sinabi ni Jesus, "Huwag kayong matakot, sapagkat ang Diyos ay higit na makapangyarihan kaysa sa sino mang maaaring manakit sa atin." Wala sa mundong ito ang dapat nating katakutan. Higit nating alalahanin ang Diyos na tapat at makatarungan sa atin. Ang takot ang pumipigil sa atin na maging matatag na Kristiyano. Takot tayo na pagtawanan, takot tayo na hindi tanggapin, takot tayo na mawala ng kaibigan o oportunidad dahil sa pagtindig natin sa katotohanan ng ating pananampalataya. Ngunit ipinapaalala ni Jesus, ang sino mang kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin ko rin sa harap ng aking Ama. Sikapin nating maging tapat sa Panginoon at huwag nating ikahiya ang ating pagiging Kristiyano. Bagkus ipakita natin na si Kristo ang tunay na sinusundan natin dito sa mundo.